Inspired ako, kaya sabi ko, wow, ang galing ni Diwata. Malaking karangalan sa akin, God bless po. Sana magkita tayo personal, madam, magpapapicture lang po ako.
Itong Diwata ParesOverload Official, hindi naman to yung original na Facebook page ni Diwata ah. Kasi ang pangalan ng kanyang Facebook page is Diwata Pares Over Fan Page.
Fake account po yan. Sa nakakapanood dito, gusto ko lang sana linawin na hindi po ako yan. Baka po ma-scam kayo.
And para sa akin, alam nyo, pag business-minded kayo, talagang lahat ng alam nyo in demand or patok, talagang papatusin nyo.
Kasi normal yan sa negosyo mga idol, may manggagaya talaga. Kung bakit nanggaya sila? Kasi nakita nila na maganda yung ginawa mo, ginaya ka. Ikaw matuwa ka dahil may na-inspired sa'yo. Huwag kang magalit sa competition kasi kahit na hindi ka man gagayahin nila, matik pa rin, magkakaroon ka pa rin ng competition kalaunan. Tuloy muna natin.
So, talagang ipupush nyo agad yan kung business-minded kayong tao. And sabi nga, ang layo-layo po ng Calauan, Laguna, sa ng Tagaytay, sa paresan ni Diwata na nasa Pasay. And syempre, Diwata is Diwata pa rin.
True. Iba na yung branding ni Diwata. Hindi naman magiging malaking epekto yan kay Diwata kung nagbubukas ng ParesOverload si Rosmar. Magiging dagdag pa nga yan sa branding ni Diwata na wow, may isang Rosmar na gumaya sa kanya. Ibig sabihin, ano talaga, phenomenal talaga siya kasi merong nanggagaya na, meron ng, hindi lang naman si Rosmar, marami namang gumaya. Dito nga sa amin sa Tagum City, meron nga ring Diwata inspired. Magkano yon ma? Isang parisan na nasa 89 ba yon? Basta less than 100 lang. Only rin.
49 yata.
Ha?
49 yata.
Ganon. So, mas mababa yung presyo. So, wag nyo na kasing isipin na yung mga tao eh, nagsiselos o gustong sirain yung negosyo dahil nanggagaya. Kasi normal talaga yan. Tama yung sinabi ni Rosmar na kapag business-minded ka, pag nakakita ka ng diskarte ng iba or opportunity na pwede mong gawin, gagawin mo rin talaga. Huwag kang matakot sa competition. Kapag mindset mo, ipurso yung negosyo mo, ipurso mo talaga, may competition ka man or wala. And let's have a healthy competition. Kasi hindi naman araw-araw kumakain yung tao kay Diwata eh. At hindi naman sa isang linggo, isang beses lang kumakain yung tao. So people always have a choice kung saan niya gustong kumain. Bakit nagagalit ba si McDo na merong tumapat sa kanyang Jollibee? Na merong tumapat sa kanyang Mang Inasal? Na marami pang tumapat sa kanila na mga crispyhan. Meron ngang Jollibee, tapos sa gilid meron pang karinderya, meron pang mga crispy chicken. Wala naman, open naman kasi freedom tayo dito eh. Ang mahalaga, ang ginaya, maganda, hanap buhay, negosyo para sa ating ekonomiya. Alam nyo kung saan kayo dapat magalit? Doon sa mga gumaya sa ibang adik, nag-adik-adik rin.
Doon sa gumaya na ibang mga influencer na bad influence yung kanilang ginagawa para makakatch ng attention, gumaya rin na nag-bad influence, doon kayo magalit. Doon kayo mag-hate, doon kayo mag-bash kung gusto nyo talagang mag-bash. Pero dito, wala namang masama sa ginawa niya eh. Negosyo, normal yan, negosyante eh. So kung darating man sa panahon na mag-branch out si Rosmar, mag-branch out si Diwata, tapos magtapatan na sila, di na natin yung problema. Kasi yung tao, after ng umaga, tanghali kakain, after ng tanghali sa hapon kakain. So may choice sila. At least, hindi naman problema yun sa tao. Mas advantage pa ngayon sa tao kasi may option sila. Yan yung kagandahan kapag may competition sa negosyo kasi benepisyo yan sa mga consumers. The more na marami nagko-competition, the more na gagawa sila ng improvement para gaganda yung kanilang serbisyo, yung kanilang produkto, at saka posible pa na yan yung magli-lead na ibababa yung presyo. Yan yung benepisyo ng mga consumers, ng mga customers.
Nakita ko lang kasi nga na okay yun, okay yung magiging income doon at mas marami akong mabibigyan ng trabaho, mas maraming mabibigyan ng murang food sa murang halaga, marami na mabubusog, ganyan. Kaya ayun, kaya pinush ko. Di ko alam kung may tubo pa ako kasi only swimming na rin, only laro sa basketball arcade, only laro sa playground, free entrance lang sa R Mansion Resort and Resto Bar sa Calauan, Laguna. Tapos pwede ka rin maglangoy basta bumili ka lang ng kahit anong products natin doon. So meron tayo doon boodle fight, mga bulalo, nilaga, ano pa ba, mga sinigang, lahat halos. May mga ihaw-ihaw din, seafoods, and ayun nga yung Rosmar Overloaded Pares. So 100 pesos lang, only rice, only sabaw, may drinks, may soft drinks na din, ganyan. So ay, hindi ko naman tinatanggi, Diwata inspired talaga yung presyo natin at yung idea. Siyempre, ganun nga kasi pag may umaangat, may inspired ka. Imbes na mainggit, hilahin siyang pababa, siraan or what. Na-inspired ako, kaya sabi ko, wow, ang galing ni Diwata. Kaya ito. Kaya gumawa rin ako. So sabihin nyo naman na gaya-gaya, wala namang problema, totoo naman, na-inspired naman talaga ako sa kanya. Pero ang kagandahan is hindi ako nang bash or hindi ko siya hinila pababa. Or hindi ako nainggit.
True.
Na ano ko, na-inspired. Ganun dapat. So, ayun. Kaya nga punta na kayo sa R Mansion Resort and Resto Bar Calauan. Kasi guys, 10 a.m. to 12 a.m. siya open Monday to Friday. Then Saturday, Sunday naman until 2 a.m. tayo. So may mga kubo, air-conditioned room, may mga open space din, pwede nyo puntahan. So, eto na. So, ayan guys, pinapapak 10 a.m. pa lang, super dami na talagang pumunta. Pero syempre may mapapwestuhan kayo dahil super laki po ng property natin.
Wow.
So, ayan, only swimming nga, basta bibili kayo ng ating kahit pares lang. One bili, one head, pwede maglangoy.
Wow.
Kung 10 kayo, di 10 kayo maglangoy.
Wow.
So, may nagtanong din kung bakit nung minsan ko konti yung tubig kasi lagi po natin pinapalitan para maiwasan ang bacteria. So, ito siya guys, napakaganda. R Mansion Resort and Resto Bar sa Calauan, Laguna.
Wow.
Ayan guys, mountain view talaga siya and along highway. At napakalaki ng parking. Free parking lang, wala pong bayad.
Wow, free parking.
Ayan, pwede rin kayo mag-play dito, sama niyo yung mga anak niyo. Ayan.
Wow.
Ayan, meron din tayong air condition, may outdoor din.
Wala, pati pili ka, pwede ka sa aircon.
So, ayan, di ba guys, ang dami makakapwesto.
Wow.
So, ito guys, ito naman yung mga kubo natin.
Grabe.
Super dami din yan. Kaya pwede kayong pumwesto dyan. Libre lang, basta kakain kayo. So, kung may
O, pili ka lang, pwede ka sa aircon, pwede rin sa ano, mas aircon. <laughs> Sa kubo-kubo lang.
At saka ang linis. Eh, ewan lang natin kapag sobrang daming tao, pero depende naman yan kung meron siya mga utilities na ano, nagbabantay.
Ibang kakain na tapos na kayo kumain, edi out na kayo dyan.
Libre.
Pero pwede kayo magstay dun sa lugar. Bahala kayo mag-inikot dun. <laughs> So meron nga tayo guys sa Tagaytay. Yan, i-open din natin ito malapit na baka this month or next month. So our mansion, resort and resto bar sa Tagaytay natin dito and air condition din siya.
Uy, Tagaytay.
At napakalaki rin ng pool natin. So free swimming basta kakain din kayo. Sa Tagaytay naman to guys. Ayan, napakalaki. So ayan, sugod na at kumain na ng ating Rosmar Overloaded Pares, 100 pesos lang.
Wow.
O, diba?